Pinatunayan na nila Maine Mendoza at Alden Richards ang kanilang relasyon dati pa lamang, at kung hindi kayo maniniwala ay hindi talaga kayo nakasuporta sa tunay na relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards sa simula pa lamang. Ito ang ipinagmamalaki ng buong AlDub Nation na sa simula pa lamang ay nariyan na sila at nakabantay sa relasyon at pagsasamang ginawa ni Maine Mendoza at Alden Richards, lalong-lalo na sa kasagsagan ng kalyeserye na alam natin na napakaraming balita at mga intriga ang bumalot sa kanilang relasyon na tila alam naman natin na ito ay totoo. Ito nga ang una na pagkakataon na lumabas ang bashers ni Maine Mendoza at Alden Richards, at ang pinalalabas nila dito ay hindi totoong magkasintahan si Maine Mendoza at Alden Richards. Bagamat tama sila sa mga una pangyayari ng kalyeserye, ngunit na-stuck na ang mga bashers at mga naninira kay Maine Mendoza at Alden Richards na talagang pinangatawaran na nila na wala mang anong mangyayari at development sa relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards noon na talaga namang ikinabahala nila dahil nga naman ang pasikat ni Maine Mendoza at Alden Richards noon ay talagang nag-skyrocket. Talagang sa isang linggo lamang ay talagang nabaling na ang mga tensyon ng buong publiko kay Maine Mendoza at Alden Richards na napakahirap ng talunin sa panahong iyon. Talaga nga namang na-stuck na ang mga bashers doon at talagang hindi na nila inasahan na manliligaw o may manliligaw kay Maine Mendoza, at walang iba ito si Alden Richards na talagang dati ay idinideny pa. Ngunit nalaman na lang netong mga nakaraang taon na totoo pala ang ginawa ni Alden Richards at ang feelings niya kay Maine Mendoza dati ay totoo at nangyari sa loob ng kalyeserye. Kahit ano pang ang gawin ng mga bashers kay Maine Mendoza at Alden Richards ay tila hindi ito nasisira. Iyan naman talaga ang plano nila dati pa lamang. Kung matatandaan nyo ay napakaraming pagkakataon na na sinira nila ang karir ni Alden Richards at Maine Mendoza. Ngunit hindi ito nagtagumpay. Ang katibayan nga dito ay ang karir ngayon ni Maine Mendoza at Alden Richards ay sobrang lakas pa rin at talagang walang nakakatalo. Hinding-hindi na rin kasi nila mapapantayan at masisira pa si Maine Mendoza at Alden Richards kung inaakala nila na ito na ang pagkakataon para masira si Maine Mendoza at Alden Richards. At sa pagpapakalat nila ng mga maling impormasyon at paninira kay Maine Mendoza at Alden Richards ay hindi nila ito magagawa. Nagtataka nga ang buong AlDub Nation, lalong-lalo na ang publiko, Kung bakit naglalabasan ngayon ang paninira kay Maine Mendoza at Alden Richards. Dito nga, inaakusahan si Maine Mendoza sa pag-e-endorse ng isang online gaming na alam naman natin na hindi na dapat ito pinag-uusapan pa. Ngunit bakit ngayon nagsisimula ang ganitong mga paninira kay Maine Mendoza at Alden Richards? At ito naman ang mga paninirang ginagawa ngayon kay Alden Richards ay ang tila pagiging mag-asawa na raw nila ni Kathryn Bernardo at ito ay nanliligaw na at meron pang binigay na singsing. Kung talagang matatandaan nyo, ganyan-ganyan din ang paninira na ginawa sa kanilang dati nung nagsisimula pa lamang sila. At ngayon, ipinagpapatuloy nga ito. Talagang dahilan na nga ito para aminin ni Maine Mendoza at Alden Richards ang nakikita ng mga publiko sa kanilang tunay na relasyon. Dahil kahit anong gawin nila ay hindi ito pinaniniwalaan ng mga bashers. Dahil nga naman ito ay nakaukit na sa kanilang isipan na mali ang ginagawa ni Maine Mendoza at Alden Richards at hindi totoo ang kanilang relasyon. Diyan mo talaga malalaman na wala nang pag-asa na maniwala pa at baguhin ang isip ng mga bashers. Wala na nga magagawa ang buong AlDub Nation kundi suportahan na lang talaga si Maine Mendoza at Alden Richards at ipagtanggol kung sino man ang naninira dito. Dahil hanggang ngayon ay hindi matatapos ito dahil hanggat hindi nila nasisira si Maine Mendoza at Alden Richards, hindi magkakaroon ng pagkakataon magsumikat ang kanilang mga iniidolo at palitan si Maine Mendoza at Alden Richards. Naintindihan nga ng mga AlDub Nation ang gustong ipahiwatig ni Alden Richards bago siya magpakuha sa Korea. Halatang halata kasi si Alden Richards na may mensahe na gustong iparating sa buong AlDub Nation at lalong-lalo na sa mga nambabash sa kanilang tunay na relasyon ni Maine Mendoza. Ito ay ang pagpapicture niya sa isang parte ng Korea na merong mga lovers lock. Tulad kasi ito sa ginawa nila sa Verona sa Italy. Ito pa ang isang katibayan na ito ay nangyari bago ka sila umalis sa kanilang forty-two second anniversary sa Kalye Serye. Niregaluhan ni Alden ng love lock si Maine at ibinilin niya na dalhin ito sa Italy. May gagawin daw sila sa love lock. At ito na nga ang katibayan na hindi pinaalam ni Maine Mendoza at Alden Richards ang ginagawa nilang ito. Pagpapatuloy pa ng nag-interview sa kanila. Ewan lang daw niya kung personal ito para sa kanilang dalawa. Alam naman kasi natin na mahilig magtago si Alden Richards at Maine Mendoza ng mga tunay na nararamdaman nila dati pa sa panahon ng kalye serye. At sila lamang dalawa ang nakakaalam dito. Kahit pa mismong buong AlDub Nation ay hindi ito alam. Nagawa na rin ito nila Maine Mendoza sa pamamagitan ng mga sulat na pribado na si Maine Mendoza at Alden Richards lamang ang nakakaalam. Kaya sa mga bashers dyan, talagang alam na wala kayong alam pagdating sa relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Napakarami na namang issue ang bumabalot ngayon patungkol kay Maine Mendoza at Alden Richards. Ito ang nang mag-birthday si Maine Mendoza at mag-guest si Arjo Atayde sa Eat Bulaga. Marami ang nagtaka at nagulat sa pangyayaring iyon kahit mismo si Maine Mendoza. Iginiit ng isang AlDub Nation na bakit nagulat si Maine Mendoza sa ginawang surprise ni Arjo Atayde. Hindi ba dapat ay alam nila ang kilos at ginagawa ng isa't isa? Lalong-lalo na si Maine Mendoza ay mayroong pang trabaho, kaya ganun na lang ang duda na ginawa ng mga AlDub Nation sa pangyayaring iyon. Ngunit nasabi na rin ito ng matagal na ni Alden Richards na paniwalaan nyo lang kung ano ang gusto nyo dahil hanggang sa huli ay sila lang rin naman ang masusunod at ang totoo ang lalabas sa publiko. Maganda na rin kasi na sinabi na ito ni Alden Richards nang sa gayon ay hindi na nag-iisip o namomroblema ang publiko at lalong-lalo na ang mga AlDub Nation dahil nga sa sinabing yun ni Alden Richards ay pinanghawakan na ito ng buong AlDub Nation at maniniwala sa totoong nakikita nila kay Alden Richards at Maine Mendoza ngayon, lalong-lalo na ang mga cryptic na mga sinasabi nila sa publiko na talaga namang hindi mo maidi-deny na talagang patungkol sa kanilang relasyon at sa tunay na namamagitan sa kanila. Kaya tamang-tama ang ginawa ni Alden Richards na ito na isa publiko ang ginawang interview at malaman at ipaalam sa buong AlDub Nation ang totoo sa kanilang dalawa ni Maine Mendoza.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
In, baby, let me in. I want to believe what I'm feeling right now. I want you to see that I'm breaking it down.